Good morning! Meron lang po ako i-share regarding do sa nagpagawa sa atin ng PSP. Ang PSP niya kasi, sabi niya, 1 year daw niya hindi nagamit. Ngayon, sabi niya sa akin, "Kuya, pa-check naman kasi kahit charge ko, i-on ko, ayaw pa rin." Bali, dinouble check natin, no? Tapos, ayaw nga talaga mag-charge saka mag-on. Siyempre, ang ginawa natin, binuksan natin yung sa may battery niya, yung sa may battery cover. Chinek natin unang-una yung battery niya. Nakita ko, lobo na yung battery niya. Kaya pala ayaw niya mag-on, mag-charge. Sa sobrang tagal na na-stock, kasi sabi niya 1 year na, kaya lumobo na yung battery. Yung pinalitan natin ng battery, yun, gumana na. Tapos chinarge na rin natin, nag-charge na rin siya na maayos. Kaya tuwang-tuwa yung nagpagawa sa atin. Yun, talagang grabe saya niya. Tapos, binidyohan pa nga niya eh, para i-share niya sa kapatid niya. Kasi yung kapatid niya, meron din daw PSP na ipapagawa sa atin. Yun, may mga buttons daw na ayaw gumana. Sabi ko, dali na lang niya para ma-double check natin. Yan, sarap sa feeling pag nakakagawa ka ng maayos. Yan. Sa lahat po pala ng may mga PS3 unit, Slim saka Super Slim, pag yung PS3 nyo hindi siya nadidetect sa HDMI, wala siyang video pag sinasalpak mo sa TV. Pero pag sa AV meron. Meron kasing nasisira doon sa loob sa may motherboard. Pag ganun po yung PS3 nyo, parang nagpi-flicker o walang makita sa video, yan, kailangan ayusin yan. May pumuputok na pyesa sa loob. Yun. Madali lang yun, kayang-kaya ng mga technician yun. Yun. Nangyayari lang yun ha, sa PS3 Slim saka Super Slim. Tapos sa mga Nintendo Switch naman, nangyayari rin po ito. Kunyari, yung DS, yung Nintendo Switch mo, nagcha-charge naman siya, pero na full charge na, alam mong full charge. Tapos pag i-on mo na, parang ayaw. Ayaw mag-on, pero alam mo, full charge na yun. Nangyayari rin po yan sa Nintendo Switch. Ang ginagawa po dyan, nire-reset natin yung battery, parang nire-refresh. Siyempre, tatanggalin yun. Siyempre, bubuksan natin yung Nintendo Switch pag ganun. Or minsan nangyayari naman siya, chinarge mo siya, pero 1% lang siya, hindi tumataas. Ang tagal mo charge pero hindi tumataas yung bilang ng pagkaka-charge niya. Ang gagawin doon, talagang bubuksan, tatanggalin yung mga screw, i-check. Tapos yung pinaka-battery niya, Tatanggalin mo yung pinaka-wire niya. Tapos antay mo mga 10 to 20 seconds para ma-refresh yung battery. Yun, tapos subukan mo kung okay na siya. Sana po itong video na ito makatulong po sa inyo. This is Buhay Technician TV. Ganda sikat ng araw ngayon. Talagang napakaliwanag. Enjoy vlogging lang po tayo. Dito na tayo sa work. Yung mga matitibay na game console tulad ng mga PSP, Wii, DS Lite, 3DS, PS2, PS3, tapos mga Game Boy. Yung mga matitibay talaga. Kesa sa ngayon, para sa akin ha. Ayan.